Ang atake sa puso ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkamatay sa mga matatanda, lalo na kapag ito ay nangyayari habang mag-isa. Ayon sa datos mula sa World Health Organization, libu-libong senior ang namamatay bawat taon dahil hindi agad nabibigyan ng tamang paunang tugon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang CVT technique na napatunayang makatutulong sa pagtaas ng tsansa ng kaligtasan sa oras ng atake sa puso, kahit walang kasama o access sa agarang tulong. Ang mga teknik na ito ay batay sa mga rekomendasyon mula sa mga kilalang institusyong medikal at maaaring maisagawa sa loob ng unang kritikal na minuto ng pag-atake. Sa oras na makaramdam ng posibleng sintomas ng atake sa puso tulad ng paninikip ng dibdib, pananakit na kumakalat sa braso, leeg, o panga, pagkahilo, at matinding pagkapagod, ang unang dapat gawin ay umupo agad sa isang ligtas at matibay na lugar. Iwasan ang paglalakad, pagtayo ng matagal, o anumang uri ng biglaang kilos. Ayon sa isang ulat mula sa American Heart Association 2021, ang pag-upo sa kalmadong posisyon ay nakatutulong upang bawasan ang trabaho ng puso at mapanatili ang sapat na supply ng dugo sa utak. Sa panahon ng cardiac event, ang puso ay maaaring hindi na epektibong makapagbomba ng dugo, kaya't ang pagpuwersa sa katawan na gumalaw ay maaaring lalong magpabilis ng pagbagsak ng presyon ng dugo at magdulot ng pagkawala ng malay. Pinapayuhan ang mga senior na maghanap ng posisyon kung saan ang likod ay may suporta, ang mga tuhod ay bahagyang nakabaluktot, at ang mga paa ay nakalapat sa sahig. Ang ganitong posisyon ay tumutulong upang mapanatili ang sirkulasyon ng dugo at mabawasan ang strain sa puso. Batay sa isang klinikal na pagsusuri ng British Medical Journal, BMJ, 2019, ang mga pasyenteng nanatili sa kalmadong posisyon sa mga unang minuto ng cardiac distress ay may mas mataas na survival rate kumpara sa mga gumalaw o nagpanik. Mahalaga rin na alisin ang anumang masisikip na kasuotan, gaya ng sinturon o kwelyo, upang hindi maipit ang daloy ng hangin at dugo. Ang pagiging mahinahon at mabilis na pag-upo ay hindi lamang simpleng hakbang, kundi isang mahalagang unang tugon na maaaring magbigay ng dagdag na minuto para mabuhay habang hinihintay ang tulong.
Tandaan, sa unang yugto ng atake sa puso, ang bawat segundo ay mahalaga at ang tamang posisyon ng katawan ay may direktang epekto sa kinalabasan. Matapos makaupo ng maayos, ang susunod na mahalagang hakbang ay ang pagpapanatili ng kontroladong paghinga. Sa gitna ng sintomas ng atake sa puso, ang katawan ay kadalasang tumutugon sa pamamagitan ng hyperventilation, isang mabilis at mababaw na paghinga na maaaring magpalala ng kondisyon. Kaya naman, ang paghinga ng mabagal at malalim ay isang kritikal na teknik upang mabawasan ang stress sa cardiovascular system. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Harvard Medical School 2021, ang deep breathing o diaphragmatic breathing ay makatutulong upang mapababa ang blood pressure, mapabagal ang tibok ng puso, at mapanatili ang sapat na oxygen supply sa utak at iba't ibang bahagi ng katawan. Sa panahon ng cardiac distress, ang tamang oxygenation ay mahalaga upang maiwasan ang biglaang pagkawala ng malay. Narito ang simpleng paraan ng deep breathing na maaaring sundin: huminga sa ilong ng dahan-dahan sa loob ng 4 na segundo. Pigilan ang hininga sa loob ng 2 segundo. Pagkatapos, huminga palabas sa bibig ng dahan-dahan sa loob ng 6 na segundo. Ang mga ganitong uri ng regulated breathing ay hindi lamang nakatutulong sa pisikal na aspeto ng katawan, kundi nakaaapekto rin sa autonomic nervous system. Ayon sa datos mula sa Journal of the American College of Cardiology JACC, 2020, ang controlled breathing ay may potensyal na bawasan ang aktibidad ng sympathetic nervous system, ang sistemang nagdudulot ng fight or flight response, at sa gayon ay nakatutulong sa pagpapanatili ng kalmadong estado sa panahon ng emergency. Bukod dito, ipinakita sa mga pagsusuri na ang regular na pagsasanay ng deep breathing, lalo na sa mga matatanda, ay may benepisyo sa pagpigil ng labis na pagkabalisa anxiety na maaaring makaapekto sa cardiac health. Kaya't ang simpleng teknik na ito ay hindi lamang pang-emergency kundi maaari ring gamitin sa pang-araw-araw na preventive routine. Sa kabuuan, ang mabagal at malalim na paghinga ay isang madaling tandaan, ligtas, at epektibong paraan upang suportahan ang katawan sa gitna ng atake sa puso.
Ito ay isang hakbang na hindi nangangailangan ng kagamitan o tulong mula sa iba. Kaya't ito ay mahalagang bahagi ng anumang self-response protocol para sa mga senior. Kapag nararamdaman na ang mga tipikal na sintomas ng atake sa puso at may nakahandang aspirin sa malapit, ang pag-inom nito ay maaaring magbigay ng paunang proteksyon sa puso. Subalit mahalagang tandaan, ito ay dapat lamang gawin kung ito ay inireseta na dati ng doktor at walang kasaysayan ng allergy o gastrointestinal bleeding. Ayon sa American Heart Association AHA 2020, ang aspirin ay gumaganap bilang antiplatelet agent, ibig sabihin, pinipigilan nito ang pagbuo ng mga namuong dugo, blood clots na siyang pangunahing sanhi ng pagbara sa mga ugat ng puso. Sa mga pasyenteng nakararanas ng myocardial infarction heart attack, ang maagang pag-inom ng aspirin ay nakababawas ng panganib ng malubhang komplikasyon at nakapagpapababa ng mortality rate. Ang tamang paraan ng pag-inom ng aspirin sa ganitong sitwasyon ay ang pagnguya ng 160-325 mg ng non-enteric coated aspirin. Ayon sa isang clinical guideline mula sa European Society of Cardiology ESC 2017, ang pagnguya ng aspirin kaysa sa paglunok nito ng buo ay nagpapabilis ng absorpsyon sa dugo, karaniwang umaabot sa loob lamang ng 10 hanggang 2 minuto. Mahalaga ring tandaan na ang aspirin ay hindi dapat gamitin bilang pampalit sa emergency care. Ito ay bahagi lamang ng pansamantalang hakbang habang hinihintay ang medikal na tulong. Huwag gumamit ng aspirin kung may kasaysayan ng ulcer sa tiyan, aktibong pagdurugo, hemorrhagic stroke, allergy sa aspirin o iba pang NSAIDs. Bukod dito, ayon sa Mayo Clinic 2019, dapat laging itanong sa inyong doktor kung ang pag-inom ng aspirin sa panahon ng emergency ay angkop sa inyong kasaysayan ng kalusugan. Hindi lahat ng pasyente ay dapat gumamit nito. Sa mga senior na may mataas na panganib sa cardiovascular events, ang pagkakaroon ng emergency aspirin sa loob ng bahay o sa bulsa ay inirerekomenda ng maraming doktor, basta't ito ay sinusuportahan ng wastong medical advice.
Sa kabuuan, ang aspirin ay maaaring maging mahalagang sandata sa loob ng unang kritikal na minuto ng atake sa puso, ngunit tulad ng ibang gamot, ito ay dapat gamitin ng may tamang kaalaman at medikal na pahintulot. Kapag nararanasan ang sintomas ng atake sa puso, isang karaniwang pagkilos ng pasyente ay ang paghiga ng tuluyan upang makapagpahinga. Ngunit ayon sa mga klinikal na gabay, ang pagkahiga ng patag o flat ay maaaring magpalala sa kondisyon, lalo na kung may kasamang shortness of breath, hypotension, o pagkahilo. Sa halip, mas inirerekomenda ang semi-reclined na posisyon o ang pagkakaupo na bahagyang nakasandal. Ayon sa National Institutes of Health NIH, 2018, ang semi-upright position ay nakatutulong sa mas mahusay na bentilasyon ng baga at nagpapababa ng pressure sa diaphragm na maaaring mapabuti ang oxygen exchange. Kapag ang pasyente ay nakahiga ng patag, mas nagiging mahirap para sa puso at baga na magtrabaho ng sabay, lalo na kung may fluid retention o pulmonary congestion. Sa European Resuscitation Council Guidelines ERC 2021, binanggit na ang semi-Fowler's position, isang posisyong nakasandal ng 30 to 45 degrees, ay mas mainam para sa mga pasyenteng may chest pain or suspected cardiac events. Ang ganitong posisyon ay nagpapababa ng preload ng puso o dami ng dugo na bumabalik sa puso, na sa turn ay binabawasan ang workload ng puso habang ito'y nahihirapan magbomba ng sapat na dugo. Narito ang ilang praktikal na hakbang: umupo sa isang matibay na silya na may sandalan. O maghanap ng headboard unan para maitaas ang likod habang nasa kama. Siguraduhing nakaangat ng kaunti ang ulo at balikat, habang ang mga tuhod ay bahagyang nakabaluktot. Iwasan ang posisyong baluktot o pilipit ang katawan, dahil maaari itong makasagabal sa sirkulasyon. Bukod pa rito, ayon sa Journal of Cardiopulmonary Rehabilitation and Prevention 2020, ang wastong posisyon ng katawan sa panahon ng acute coronary episode ay may direktang epekto sa blood pressure at oxygen saturation levels ng pasyente. Sa mga senior, na mas mataas ang panganib ng orthostatic hypotension at pulmonary complications, ang pagpili ng tamang posisyon ay lalong kritikal.
Ang simpleng pagkilos na ito, ang hindi paghiga ng patag, ay maaaring maging salik na nagpapalawig ng oras at tsansa ng buhay habang hinihintay ang agarang medikal na tugon. Sa mga sitwasyon kung saan mag-isa ang pasyente, ang ganitong hakbang ay isang ligtas, lohikal, at madaling ipatupad na teknik na maaaring isama sa pang-araw-araw na kaalaman ng mga matatanda. Kapag nararanasan ang atake sa puso at ikaw ay nag-iisa, mahalaga ang bawat segundo upang makakuha ng tulong. Bagamat may mga teknik na makatutulong upang pansamantalang mapanatili ang katatagan ng katawan, ang agarang pakikipag-ugnayan sa emergency services ay nananatiling pangunahing hakbang upang madagdagan ang posibilidad ng kaligtasan. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention CDC 2022, ang maagang paghingi ng tulong, lalo na sa loob ng unang mika hanggang 30 minuto mula sa pagsisimula ng sintomas, ay may mahalagang papel sa pagbibigay ng advanced medical care, kabilang ang paggamit ng defibrillator, oxygen therapy, at inisyal na thrombolytics kung kinakailangan. Ang mga interbensyong ito ay hindi kayang isagawa sa bahay. Kaya't ang paghahatid ng pasyente sa ospital sa lalong madaling panahon ay kritikal. Kung may cellphone sa malapit, kahit nahihirapan sa paggalaw o pagkilos, subukang abutin ito at tumawag agad sa emergency hotline tulad ng 911 o katumbas nito sa inyong bansa. Ayon sa American College of Emergency Physicians ACEP 2021, kahit maikli lamang ang pahayag tulad ng chest pain, alone, need help ay sapat na upang maipadala ang tulong medikal. Kung walang access sa telepono sigaw para sa tulong kung may kapitbahay o tao sa paligid, gumamit ng anumang alert device or medical ID button kung ito ay suot o nasa malapit. Kung may landline or intercom system, gamitin ito kung abot kamay. Sa mga senior na may mataas na panganib sa cardiovascular disease, inirerekomenda sa Clinical Practice Guidelines ng American Geriatric Society AGS 2020 ang pag-install ng Personal Emergency Response Systems PRS sa bahay. Ang mga ito ay simpleng button na maaaring pindutin para direktang makipag-ugnayan sa emergency dispatch, kahit hindi na kailangang magsalita.
Mahalaga ring iposisyon ng tama ang mga gamit sa bahay upang madaling maabot kung sakaling magkaroon ng medical emergency. Ipinapayo ng World Health Organization WHO 2019 ang paglalagay ng cellphone sa loob ng bulsa, medical alert pendant sa leeg, at emergency contact information sa visible areas gaya ng pinto ng refrigerator o sa tabi ng kama. Sa kabuuan, ang maagang pakikipag-ugnayan para sa tulong ay hindi lamang lohikal, kundi siyentipikong napatunayang hakbang upang maiwasan ang malalang komplikasyon o pagkamatay. Ang kombinasyon ng teknikal na kahandaan, tamang posisyon ng katawan, at kaalaman sa mga paraan ng komunikasyon ay makatutulong sa isang senior na epektibong makaligtas kahit sa pinakakritikal na kalagayan. Habang naghihintay ng tulong medikal at sinusunod ang mga pangunahing hakbang gaya ng tamang posisyon at kontroladong paghinga, may ilang suportang teknik na maaaring makatulong sa pansamantalang pagpapabuti ng sirkulasyon at pagpapanatili ng kamalayan. Isa na rito ang light pressure o pagmasahe sa piling bahagi ng katawan, partikular sa palad at itaas ng hita. Ayon sa Journal of Geriatric Cardiology 2017, ang ilang uri ng acupressure o magaan na pag-stimulate sa nerve-rich areas ng katawan ay maaaring magpataas ng parasympathetic activity na may papel sa regulasyon ng tibok ng puso at sirkulasyon. Isa sa mga madalas na tinutukoy na pressure point ay ang nasa gitna ng palad tinatawag na pericardium 8 sa traditional acupressure at ang bahagi ng hita sa bandang itaas ng tuhod, ST36 o Zusanli. Sa isang pilot study ng Complementary Therapies in Clinical Practice 2019, napag-alamang ang pagmasahe sa ST36 area ay may positibong epekto sa blood flow sa lower extremities at maaaring makatulong sa mas matagal na pagpapanatili ng peripheral circulation, partikular sa mga pasyenteng may cardiovascular concerns. Bagamat hindi ito itinuturing na pangunahing lunas sa atake sa puso, ang ganitong teknik ay maaaring magbigay ng mild physiological support habang walang access sa medical na intervention. Narito ang mga hakbang na maaaring gawin. Sa palad, gamitin ang hinlalaki ng isang kamay upang magaan na imasahe ang gitnang bahagi ng kabilang palad sa pabilog na galaw sa loob ng 30 segundo hanggang 5 minuto.
Sa hita gamit ang palad, imasahe ng pakonti-konti pataas mula sa tuhod hanggang sa itaas na bahagi ng hita, dahan-dahan at walang labis na pressure. Mahalagang tandaan na ang mga teknik na ito ay supportive lamang at hindi kapalit ng mga pangunahing hakbang tulad ng pagtawag sa emergency services, pag-upo ng tama, o pag-inom ng iniresetang aspirin. Hindi rin ito inirerekomenda kung may kasamang matinding pananakit o panghihina sa bahagi ng katawan na imamasaheng. Dagdag pa rito, ayon sa American Massage Therapy Association AMTAA 2020, ang light self-massage sa mga panahon ng acute stress ay maaaring makabawas sa muscle tension at anxiety na parehong nagdaragdag ng cardiac workload kung hindi na-manage ng maayos. Sa mga senior na nag-iisa sa oras ng emerhensya, ang simple, ligtas at lohikal na hakbang na ito ay maaaring maging bahagi ng isang komprehensibong personal response strategy habang hinihintay ang tulong. Ang layunin ay hindi gamutin ang atake sa puso, kundi magsagawa ng mga hakbang na makatutulong sa katawan upang manatiling matatag sa mga kritikal na minuto. Sa mga huling minuto bago dumating ang tulong, isang kritikal na layunin ay ang pananatiling gising at gising ang kamalayan. Sa panahon ng atake sa puso, maaaring makaranas ang pasyente ng matinding panghihina, pagkahilo, o pakiramdam ng tuluyang pagkawala ng ulirat. Ang pagpigil sa pagkawala ng malay ay mahalaga upang mapanatili ang aktibong kontrol sa paghinga, sirkulasyon, at kakayahang humingi ng tulong. Ayon sa American Heart Association AHA 2022, ang sudden cardiac arrest ay kadalasang nauuna sa pagkawala ng malay. At sa ilang kaso ng atake sa puso, ang pag-idlip o pagtulog ay nagpapabilis ng pagbagsak ng respiratory at circulatory function. Sa makatuwid, ang sadyang pagpapanatili ng alertness ay isang aktibong hakbang upang iwasan ang karagdagang komplikasyon. Upang mapanatili ang kamalayan sa gitna ng isang atake sa puso, maaaring isagawa ang ilang lohikal at ligtas na hakbang. Una, Magsalita ng tuloy-tuloy sa sarili ang pagsambit ng pangalan, pagbanggit ng oras, o simpleng pagbibilang ay makatutulong sa mental stimulation. Ikalawa, gamitin ang paningin sa pagtutok sa isang bagay sa kapaligiran, tulad ng numero sa relo, detalye ng kisame, o kulay ng pader, upang mapanatiling aktibo ang atensyon. At kung ligtas, kumilos ng bahagya sa pamamagitan ng paggalaw ng mga daliri o pag-ikot ng paa. Ang mga simpleng kilos na ito ay nakatutulong sa pagpapanatili ng sirkulasyon at pagbibigay sigla sa isipan hangga't walang kasamang pagkahilo o panganib ng pagbagsak. Isang review article mula sa Journal of Aging and Health 2020 ay nagbigay diin sa kahalagahan ng mental engagement sa mga emergency medical situations, partikular sa mga matatandang pasyente. Ang aktibong pakikibahagi ng utak sa simpleng kognitibong gawain ay nakatutulong sa pag-iwas sa delirium, pagkahilo, at syncope, mga kondisyon na maaaring magpabilis ng deteriorasyon sa kondisyon ng pasyente. Kung ang pasyente ay may espiritual o personal na paniniwala, ang pag-uusal ng panalangin, pag-awit ng tahimik na himno, o mental repetition ng positibong pahayag ay maaaring gamitin bilang paraan ng mental focus at emotional grounding. Ayon sa mga pagsasaliksik gaya ng inilathala sa Psychosomatic Medicine Journal 2018, ang ganitong uri ng focused thought ay may epekto sa heart rate variability at stress modulation. Gayunpaman, kung ang pasyente ay unti-unti nang nawawalan ng malay, mahalagang subukang gumawa ng huling aksyon tulad ng pagpindot sa alert button, pag-abot ng telepono, o pagsigaw bago tuluyang bumagsak ang kamalayan. Sa kabuuan, ang sadyang pagpapanatili ng gising na kamalayan ay hindi lamang mental na hakbang, kundi isang pisyolohikal na estratehiya upang suportahan ang katawan sa panahon ng matinding cardiovascular stress. Sa mga senior na mag-isa sa ganitong sitwasyon, ang kaalamang ito ay maaaring makapagbigay ng karagdagang pagkakataon upang manatiling buhay hanggang dumating ang tulong. Ang atake sa puso ay isang emerhensyang medikal na maaaring mangyari kahit kailan, lalo na sa mga matatanda. Sa ganitong mga sandali, ang bawat segundo ay mahalaga. Bagamat walang kapalit ang agarang medikal na atensyon, Ang pagkakaroon ng tamang kaalaman at paghahanda ay maaaring makapagbigay ng mahalagang minuto na makapagliligtas ng buhay. Ang 7 teknik na ating tinalakay sa video na ito mula sa tamang posisyon ng katawan, kontroladong paghinga, paggamit ng aspirin kung may reseta, at mga simpleng hakbang upang mapanatili ang kamalayan ay batay sa mga rekomendasyon mula sa kilalang mga institusyong medikal. Ang mga ito ay praktikal, ligtas, at maaaring maisagawa kahit ng isang senior na nag-iisa sa bahay. Inirerekomenda naming isama ang mga teknik na ito sa inyong personal na emergency plan. Maaari ring makipag-ugnayan sa inyong doktor upang mapag-usapan kung alin sa mga ito ang angkop sa inyong kalagayan sa kalusugan. Higit sa lahat, mainam na maghanda ng mga bagay gaya ng Personal Emergency Response System, listahan ng emergency contacts, at madaling maabot na gamot kung may reseta. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyon sa video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ito sa inyong mga kapamilya at kaibigan, lalo na sa mga senior na maaaring mangailangan nito sa hinaharap. I-comment nyo rin sa ibaba, "Alam ko na ang 7 teknik para sa kaligtasan." Ang kaalaman ay proteksyon at sa tamang paghahanda, may pag-asa sa bawat sitwasyon.